Maagang bumisita ang mga naulila sa Manila South Cemetery para magsaayos ng mga puntod bago ang undas.
Ngayon pa lang, may paalala na ang mga sementeryo sa mga dadalaw. At para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Manila South Cemetery si Dave Abuel. Dave, good morning. Hanggang kailan ba papayagang maglinis at magpintura ng mga puntod dyan?
Gretchen, Jess, huling araw na ngayon na papayagan ang paglilinis at pagpipintura ng mga puntod dito sa Manila South Cemetery para sa Undas. Kaya ang ilan, minamadali na ang paglilinis at pagpipintura ng mga puntod. Alas siyete ng umaga, nasa Manila South Cemetery na si Julieta. Dahil huling araw na nga ng paglilinis ng mga puntod, bumili agad siya ng pintura at nagdala ng panlinis. May dala rin siyang bulaklak at kandila para mag-alay ng dasal sa isang buwang gulang niyang anak na pumanaw noong twenty oh nine. Gayunman, dadalaw pa rin daw siya sa puntod sa mismong undas para samahan ng iba niyang kaanak. Ang ilan namang tulad ni Marites, dumalaw na agad sa puntod ng yumaong asawa. Ayaw daw kasi nilang makipagsabayan sa dagsa ng mga dadalaw sa mismong undas. May hiling naman ang sepulturerong si Mang Ricky. Sana raw ay palawigin pa ang pagpayag sa mga maglilinis at magpipintura. Hindi raw kasi siya nakapagpintura nitong mga nakaraang araw dahil madalas ang pag-ulan. Pero sa abiso ng pamunuan ng Manila South Cemetery, ngayong araw na lang talaga pwedeng maglinis at magpintura ng mga puntod. Nagpaalala rin ng mga opisyal na bawal na ipasok ang anumang uri ng sasakyan mula October twenty-nine hanggang November two. Hindi rin papayagan ang pagtitinda sa loob at pagdadala ng alak. Bawal rin ang pagdadala ng flammable materials gaya ng pintura at thinner, naging o maging matutulis na bagay. Para naman sa gustong mag-videoke, bawal din yan o anumang sound system na magdudulot ng ingay. Hindi rin papayagan ang pagdadala ng baraha, bingo cards o anumang uri ng sugal. Paalala rin sa mga pupunta rito sa Manila South Cemetery mula October twenty-nine hanggang November two, bukas lamang ang sementeryo sa mga dadalaw mula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Gretchen, Jess, sa mga oras na ito, may ilan na ring dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Payo lang natin sa mga kapatid nating pupunta rito, maghanda dahil maputik at may kaunting pagbaha sa ilang parte ng Manila South Cemetery dahil sa pag-ulan kagabi. Gretchen, Jess.
Maraming salamat sa mga paalala mula sa Manila South Cemetery, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.